Sobrang dami ngang netizens ang tila nga nadismaya sa balitang ito. Kung saan Karla Estrada, hindi nakapagpigil, may binulgar patungkol sa relasyon noon ng kanyang anak na si Daniel Padilla at ex-girlfriend nito na si Kathryn Bernardo. Hanggang sa ngayon nga ay sariwang-sariwa pa mula sa mga nagiging latest vlog ng batikang columnist ni Cristy Fermin na Showbiz Now na kung saan ay isa sa kanilang mainit na napag-usapan ang bali-balitang sinisimulan ng ligawan ng kapuso aktor na si Alden Richards ang kapamilya aktres na si Kathryn Bernardo, ayon sa source ni Ogie Diaz, at Cristy Fermin, na marami ng lalaking umaaligid at nalilink muli sa aktres magpasimula noong nagkahiwalay sila ni D J. Dito nga ay kumalat din ang bali-balita na mas pumapabor ang pamilya ni Kathryn sa kapuso aktor na si Alden Richards, kumpara sa ibang mga lalaki na nalilink kay Kathryn. Ayon pa sa family ng aktres na wala naman silang nakikita na hindi maganda sa ibang mga lalaking nagkakagusto kay Kathryn, subalit mas pabor daw umano at mas gusto nila si Kath para kay Alden. Kaya naman mas minabuti ng aktres na mas paboran ang aktor na si Alden Richards. Ayon sa karamihan, bukod sa may malinis na hangarin ang aktor, pagiging mabuti sa kapwa at mga mahal sa buhay, ay isinasaalang-alang din nito ang kanyang karera, lifestyle at maging sa usaping love life. Kung ating babalikan nga ay kailan lamang naging mainit ang usaping hiwalayan ng love team at matagal nang magkarelasyon na sina Kathryn sa ex nito na si Daniel Padilla, maraming nagulat, nabigla at di makapaniwala sapagkat sa harap ng kamera ay nagpapakita ang dalawa ng katatagan at tunay na pagmamahalan, subalit hindi maikukubli na sa likod pala nito ay maraming bagay na ang tinatago at matagal na pinagtitiisan ng nooy magkasintahan. Samantala todo-todo na din ang patnubay at paalala ng pamilya ng aktres, mga kaibigan at iba pang malapit na kakilala, sapagkat kung pasok man din daw muli si Kathryn sa isang relasyon ay doon na sa lalaking sigurado at totoo sa kanya. Kinabigla naman ng netizens ang usapin matapos matanong ang aktor na si Alden kung totoo nga ba ang mga kumakalat na balita kaugnay sa panliligaw nito kay Kathryn. Bukod kasi sa madalas ang pagsasama ng dalawa ay nakikitaan din ang mga ito ng mga senyales na higit pa sa isang matalik na magkaibigan. Halos lahat nga ng okasyon sa buhay ni Kathryn ay makikita na magkasamang masaya at enjoy ang dalawa. Ika nga ng aktor na si Alden na, "What you see is what you get."
Kaya naman magmula nang kumalat ang usapin sa pagitan nina Alden at Kathryn ay muling naungkat ang isyu ng dating magkasintahan na sina Daniel at Kathryn. Na kung saan may mga nagsilabasang impormasyon na isa sa dahilan ng hiwalayan ng Kathniel ay si Alden Richards. Ayon sa mga balita na matagal ding pinag-uusapan ng netizens na malaki ang insecurity ni Daniel kay Alden. Ito ay magpasimula ng maging tambal ito sa movie nila na Hello Love Goodbye. Ayon pa sa mga source na matagal din talagang naghintay si Alden sa aktres hanggang sa nagkahiwalayan na nga ang Kathniel. Noon pa man ay nais ng pumorma ni Alden ngunit humahanap muna ito ng pagkakataon. Samantala ay kinagulat din ito ng marami, kaugnay sa naging ambush interview sa ina ni Daniel na si Karla Estrada. Sa pagiging malapit sa isa't isa ni Alden at dating kasintahan ng anak niya na si Kathryn. Naging komento nito na wala na siya ng magagawa pa, gustuhin man niyang hindi ito mangyari, desisyon na daw ito ni Kathryn, at kung talagang wala na ang dating pagmamahalan ng mga ito, at tuluyan na ngang ipagpalit ni Kathryn ang anak niyang si Daniel sa iba, ipagpilitan man daw niya ang dalawa, ay talagang ang lahat ay may katapusan lalo na kung may lamat na ang pag-iibigan ng dalawa, ay batid niyang hanggang doon na lang ang lahat. Nabanggit din ni Karla noon na wala sa anak niyang si Daniel ang problema kundi na kay Kathryn. Ayaw na nga sana ni Karla na magsalita pa sapagkat ayon dito ayaw na niyang pangunahan ang kanyang anak, isa pa ay may respeto pa din naman siya kay Kath. Binahagi naman ni Karla na sa ngayon, ay patuloy pa din sa pag-move on ang kanyang anak sa kabila ng pagtanggap at pag-ani ng samot-saring batikos mula sa netizens. Samantala mainit-init pa din ang naging pahayag ng aktres na si Karla Estrada kaugnay sa nangyari sa kanyang anak na si D J at Kathryn. Ayon umano dito kahit paman maraming umaaligid na babae ngayon sa kanyang anak ay si Kathryn pa din daw umano ang madalas na laman ng puso't isip nito. Kaya naman madalas din ang pag-aalala ni Karla sa kanyang anak. Ayon dito iniisip din niya ang mental health ng kanyang anak sapagkat sa kanyang palagay nga ay tila hindi pa din nakaka-move on si D J para kay Kathryn. Subalit anuman umanong naisin o gawin niyang mainam na solusyon ay alam niyang buo na ang pasya ni Kathryn. Bukod pa roon alam na din umano ni D J na masaya na ngayon si Kath sa piling ng aktor na si Alden Richards kung kaya naman hanggang tingin na lamang umano ito sa kanyang ex-girlfriend na si Kath. Sa kabila ng lahat ng ito ay sobrang dami pa ding umaasa sa muling balikan ng dating sikat na love team na Kathniel. Masakit man daw umano sa ngayon sa kanilang kalooban ang mga nangyayari sa pagitan ng dalawa ay tila nga raw maghihilom din ito at pasasaan ba at muling manunumbalik ang saya at pagmamahalan ng dalawa.